Isa na tayo ng bawang sibuyas. Nilagay na ang pinakuluan na baboy, pork. Ito ang paggawa ng sinantulan na santol. Sunod, ito na yung santol na kinayod na pinigaan. Hinugasan mo rin yan?
Mm.
Mm. Hinugasan, tapos pinigaan. Yan. Diba? Para siyang giniling. Halo-haluin. Tapos ilagay na yung gata. Ano pangalawang gata yan?
Mm.
Pangalawang gata yan. Yung kakang gata, yun yung pinakahuli. Para yan ang magluto dyan sa ano. Lalo para lumambot, maluto yung santol. Pinakuluan na yung karne kaya mabilis na lang yan. Ito yung kakang gata. Lagyan ng paminta. Ito ng dalawang pork cubes. Pork cubes. Halo-haluin. Lagyan ng asin.
Kasi,
May siling haba. Green. Green. Labuyo. Lagyan natin ang kakang gata. Yan. Ayan, luto na. Ang sarap-sarap na. Kung kumunti na lang kasi pinamigay na sa kapitbahay ng iba.
ayun na, naglangis-langis na.
Bye.